Alam mo ba, ngayong June 22, 2025, isang malaking operasyon ang isinagawa ng US sa tatlong sensitibong pasilidad sa Iran gamit ang B-2 stealth aircraft, isang eroplano na halos hindi namo-monitor sa radar. Tinarget ang mga pasilidad sa Fordow, Natanz at Isfahan. Ayon sa mga ulat, ito ay mga lugar na may kinalaman sa teknolohiyang enerhiya at pananaliksik. Ang layunin ng operasyon: pigilan ang posibilidad na magamit ang mga teknolohiyang ito sa hindi kanais-nais na paraan. Ayon sa mga opisyal, matagumpay ang operasyon at nagdulot ito ng malaking epekto sa mga target. Pero dahil sensitibo ang isyu, hindi pa inilalabas ang lahat ng detalye. Ang tanong na ngayon, ano ang magiging tugon ng Iran? At paano ito makakaapekto sa relasyon ng mga bansa sa rehiyong iyon? Follow mo ako para sa mas maraming updates sa mga ganitong isyung global.